Based sa nakita ko, uh, at based na rin sa observations ng iba, eh medyo walang walang sistema, no, ng pagpa-prioritize at pag-allocate. No? Parang uh, arbitrary. Kahit na sinasabing may formula na ganito, unang-una hindi ko masyadong maintindihan yung formula, medyo komplikado. Kaya ang nangyayari, may mga distrito, may mga area na uh, mas kaunti, kahit na malaki ang kanilang populasyon o malaki ang kanilang land area, mas kakaunti ang nakukuha nila. So, ang problema kasi kapag arbitrary at walang guideline, eh, nandyan papasok yung, yung ano, no, yung, uh, yung, uh, yung subjectivity, no, yung discretion. Hindi naman natin sinasabing wala dapat na ganon, pero dapat yung tingin ko, eh, minimal lang. Kailangan talaga kung ang isang region, no, isang probinsya o isang distrito, eh, nangangailangan ng mas maraming kalye, nangangailangan ng flood control dahil siya ay flood prone, eh dapat mas marami dun sa area na yon. So, ano lang naman yan, eh, common sense lang. Eh. Pero dito sa nakikita natin, eh parang hindi ganun ang nangyayari. Kaya nga, very welcome po ito na, na development, yung unang-una yung direktiba ng ating Pangulo na uh, i-review, repasuhin natin. At ngayon, yung order sa atin ng Kongreso, dahil sila na ang ngayon ang in charge sa budget, inorderan tayo ngayon ng Kongreso na revisit, revise, at uh, kung kinakailangan, baguhin, wasan uh, ang budget ng D P W H.
So yung flood zones, meaning scientifically based yung
So, kagaya yan, no? Flood control. Um, ang sinasabi ng ating mga kongresista at ang na, na, nakita din natin as my own personal observation sa, sa few days ko dito sa D P W H, eh, parang ang walang uh, pagpaplano sa kung saan dapat ilalagay ang mga flood control projects. Okay, totoo na halimbawa ang Bulacan, yan, flood prone yan. Dapat talaga yan, may flood control. Ang problema naman sa Bulacan, at nakikita din natin sa ibang lugar tulad ng Mindoro, hindi tama ang pag-implement ng mga proyekto. Maraming ang budget, maraming ang project, pero yung implementation ng mga project either guni-guni or substandard. Pero meron namang mga area, halimbawa yung uh, kanina kausap ko po, yung uh, mga taga Maguindanao na alam naman natin a, a heavily flooded, a heavily flood-prone area in Mindanao. Uh, dahil yan, nasa Central Mindanao, yung tubig dyan lahat bumabagsak.
Um, napakaliit naman ng budget. No? So, kailangan talaga ayusin ito uh, ng mabuti.
So you're okay with the proposal na pag wala yan sa N O A, hindi yan flood control, ay wala hindi yan flood, uh,
Okay po ako doon. No, maganda po yung suggestion ni Chair Mika Suansing uh, ng uh, ating Committee on Appropriations kasi yon base sa science eh. No? At uh, yung science credible. No? Hindi yan ano lang, hindi yan uh, hula-hula. No? Uh, ang Project NOAH, napakarespetado niyan, galing yan sa U P. Uh, kaibigan ko si Doctor Mahar Lagmay ng uh, Project NOAH at alam talaga nila kung ano ang mga areas na flood prone. May mga red zones, yellow zones. Ngayon, ang sinasabi ng ating Kongreso, eh, papayagan lang natin ang flood control for twenty twenty-six para sa mga red zone. At yan ay welcome yan na suggestion.
and that's your direction?
At isa sa mga pag-iisipan natin yan uh, habang rinirepaso natin itong uh, budget ng D P W H.
Sir, makakalbo yung mga district daw.
Marami namang nung nakaraan. Kakayangan doon, marami naman nung nakaraan na, ano, nakaraan na mga project na ongoing pa eh. In fact, merong mga nakita na tayo na either ghost o, kay, o, o unfinished o substandard. Unang-una, kailangan ayusin yun. Diba? Para sa akin, yun ang first order of priority. Lahat ng nakita nating ghost, lahat ng nakita nating mga substandard at incomplete, <clears throat> kailangan yon tapusin, ayusin. So, uh, so for twenty twenty-six, para sa akin, yun dapat ang mas priority.
Sir, can you give a breakdown kung paano yung magiging process of fixing the budget? Kumbaga, ano ba to, sir? Makakapag-meet ba kayo sa mga district lawmakers and district engineers? Meron kayong process?
I think internal ang magiging usapan dito. Internal sa D P W H. So, kailangan maghanap tayo ng mabilis na paraan, no? Kasi uh, may deadline tayo ng uh, September twelve. Uh, so, pero ang importante dito, tingin ko, hindi magiging perpekto itong budget na ito. Hindi kasi tayo pwedeng magsimula sa zero. Wala tayong oras para doon. Mm-mm. No, hindi natin pwedeng i-hold up ang buong budget ng gobyerno dahil lang sa D P W H. So, ang importante dito, magpa-prioritize tayo ng mga kailangan nating ayusin. At number one dyan, ang flood control. Pero marami ding mga iba na kailangan ding ayusin.
So possible, sir.
Halimbawa, yung mga double entry, yung mga sinabi kanina na pacing, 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 para lang umabot dun sa district level na one fifty on and below. Uh, yung mga kumpleto na, na pinondohan pa rin, lahat yun kailangan natin linisin.